Ano yun na? Ano na baligyan niya?
Ano yun tawag kanina? Ginataan. Ginataan po.
Ah, ginataan daw mga idol. Baka gusto nyo. So tingnan natin. Ano yan?
Kuya?
Tagpira?
Tag, tag fifteen po.
fifteen? Pakita daw. May kutsara na?
Opo.
So yan mga idol, may binibinta dito ang ginataan daw. So baka gusto nyo, free deliver naman. Free deliver?
Opo, pwede man po.
Ito may nag-comment daw, nasa ano daw sila, Ticao Island. Pwede daw?
Hello po.
Pwede deliver sa Ticao?
Pwede na, pwede man po.
Sa Burias?
Kaso ano pa, kahit i-barko pa.
<laughs> Pwede. <laughs> Ang lupit. Ay, idol oh. Dali, kaya din nagapangatag.
Ay, kailangan ko i-follow si Kuya kada nag-vlog.
So ayan mga idol, meron tayong sponsor ngayon. Ah, ginataan daw. So salamat kay ma'am. Ano pangalan niyo ma'am?
Ako po si Chi Bulanon.
Ayan, kay Chi Bolano. Yung kasama mo?
Ano po, si Kristen po.
Yes, at syempre yung malupit na driver natin.
Cervantes. Hello po.
Pangalan ng malupit na driver natin?
Ano po si Luis Quirizo.
Ayan, Luis Querizo. Lupit, ang gagaling niyo.
Pet ng mga ano.
Ayan, so ayan mga idol, sakto. Pagdating natin dito, meron nag-sponsor agad ng ginataan. Ayan, kunin mo idol yung sa'yo. Libre naman daw eh.
Libre niya ate.
Wow, wow, why ate? Ayan.
Libre mo ate.
So, mag-i-intro sana tayo. Problema, pumasok sila. So, ayun yung intro natin. <laughs> Bilib tayo sa mga kababayan natin ganito, no? Kasi kahit mainit, naghahanap buhay pa rin. So, suportahan natin yung ating mga kababayan. Huwag nyo kami, ah, huwag nyo kalimutan i-follow kami, ha?
Mainit.
<laughs> DodzkieMotovlog.
Po.
DodzkieMotovlog. Okay, thank you. Ingat kayo.
Salamat.
Okay, bye-bye. Ayan, no? Ang lupit. Mag-i-intro sana kami mga idol. Ang problema, yun yung intro <laughs> natin.
May sumalubong.
Ayan, may sumalubong agad. Ayan, yung sumalubong sa amin yung ano, ginataan daw.
Ayan. Ginataang
Yan, hindi ko alam kung anong ginataan niya. Ginataang utan o ginataang, ano ba yung ginataang, ginataang gulay ba?
ginataang gulay. <laughs>
Hindi ah. Ginataang ano to? Parang ano, yung ginataang ano, pang merienda, hindi pang ulam.
Mm.
<laughs> Yan. <laughs> Ang ganda sana, gaganyan na sana ako mga idol. What's up, madlang people? Sabay, kuya, kuya, pwede po kayo bumili. <laughs>
Sabay, sabay, ano pabibili, bibili.
Sabay pasok. Wow, ang lupit. Yan, shoutout kila ate, ano? Ayan, so, pero, Bilib ako mga idol kasi ganyang hanap buhay mga idol, ah, oo, lumalaban ng patas at syempre bilib tayo.
Lumalaban ng patas. Kahit mahirap, mainit.
At syempre kung hindi nyo lang natanong, ito si Roel De Jesus Vlog, kasama namin ito ni Idol Angelo na nung mga panahon na uh, naghahanap buhay din kami.
Naghahanap buhay pa kami ng mga ano,
Mga newsboy kami dati mga idol, no?
mga newsboy.
Newsboy dito sa Masbate City. Kami yung mga naglalako ng dyaryo dito sa Masbate.
Newspaper, dyaryo, lahat ng pagkakitaan namin ng mga oras na yon, ng panahon na yon.
Yes.
Pinagbibinta namin, lumalaban kami ng patas para sa kabubuti ng buhay at saka ng mundo, lahat.
Yes. Yan. Yan. Pa. Yeah. <laughs> So ayan mga idol.
<laughs> Para sa amin.
Ang bumangga kay Roel De Jesus, masisira ang buhay.
Salamat. Masisirang buhay mo. <laughs>
<laughs> So, ayun ah, mga idol, ah, pakisuportahan nyo naman si Idol Roel De Jesus Vlog at syempre si DodzkieMotovlog. So ayun lang. Wala na tayong intro-intro. <laughs> So ayan guys, oh. Sarap, sarap ng ano, ginataan nila. <laughs> Wow! Ang sarap ng ginataan mga idol. Ayan. Kahit sinira yung intro namin. <laughs> Ang sarap ng ginataan. Yan. Gulat ako eh. Pag sabi ko, what's up? Hello kuya, bili po kayo ng ginataan. <laughs>
Bili kayo ng ginata.
Ang lupit talaga, ano. Ang galing. Pero masarap, masarap mga idol. Yan. Sarap talaga yung ano, yung ginataan. Mm. Buti naka merienda kami dito. At siyempre salamat kila ate, no? Kahit dahil hindi na kami naghanap, sila na yung lumapit. Kaya lang, ang pangit lang nga lang ng paso. <laughs>
Bakit nag-intro na palabasan?
Ay, nako. Grabe yung tawa ni Idol Ruel. <laughs> Imbis maganda yung pasok. <laughs>
Maganda yung intro, nawala sa intro. <laughs> Ito may bumi.
Yung, oy, yung na-intro naging ginata.
Naging ginataang gulay.
Oy, hindi gulay yan. Gu prutas. <laughs> Ay, nako.
Maganda lang sana ng intro namin, kaso pumasok ng ginataang gulay.
<laughs> Ate, <laughs> nalibang kami ni, ni Roel sa katawa. Tapos, kung kailan paubos na yung aming, <laughs> naalala namin yung kutsara.
<laughs> Naalala pa namin yung
<laughs> Hindi mo kami binagyan ng kutsara, pambihira ka naman. Naghihirap tuloy kami ni ni Idol Ruel uh, kumain ng ano mo, ginataan. Ay nako. Ang lupit talaga.
kung kailan mauubos na, saka pa naalala yung
Kung kailan naubos, maubos na namin, sabi, asan pala yung kutsara? <laughs> Wala na ibigay. <laughs>
Wala nang
Nang lobat.